na wala sa record ng Bureau of Customs na nagbayad ng buwis o naipasok man lang. Do you agree? Uh, Your Honor, binili po namin sa local dealer po yan dito sa Pilipinas. Wala po kaming intention manloko kasi hindi po kami ang nag-angkat niyan, kundi po yung dealer po na bumili. Hindi rin po namin alam kung nandaya sila dahil basta kami po ay inutang po namin sa kanila yung mga sasakyan na yan. At may PDC din po kami na uh, two years to pay po yung iba doon, saka one year to pay po yung iba. Tapos, good. Tapos, Your Honor, ganun din po yung tungkol naman po kay Jules Babaw. Wala naman po akong sinabing uh, para mangupit po. Kundi ang sabi ko lang po doon ay talagang hindi talaga inadya ni Lord na uh, maging pari po ako. Kasi ang purpose ko po noon ay matulungan po ang aking pamilya dahil talagang hirap kami sa buhay pero hindi po para mangupit. Uh, Tingin ko lang po, baka ang sabi ko lang po doon, siguro kaya kami dinala dito ni Lord sa ganitong klase ng bagay para mas marami pa po kami matulungan. Katunay para mas po, marami pa makulimbat. Uh, Your Honor, hindi po. May charity foundation po kami na tuloy-tuloy pong tumutulong sa mga nangangailangan okay. po. Punta na tayo doon sa Bureau of Customs. So meron ditong walong sasakyan na nasa posesyon ninyo na pinagmayabang nyo sa social media na walang records ang Bureau of Customs na nagbayad ng buwis. Ibig sabihin, ito ay swing. So sabi mo, binili mo lang ito sa isang dealer. Kasi ang gagawin ko, patatawag ko yung dealer, papatawag ko yung consignee at dahil pagpipilian, it's either yung consignee magpapakulong o ikaw ay ipapakulong niya. Kasi impossible these are um, very expensive cars we're talking about. Millions and millions of pesos. Impossible, hindi mo tatanungin yan. Yan ba mali sa papel niyan, pare? Yan ba eh, nagbayad ng tax sa Bureau of Customs? Especially the fact na recently ako ang nag-expose noon tungkol doon sa um, dalawang uh, kotse na Bugatti. Yung mga hot cars na Bugatti na nakumpis ka ng Bureau of Customs dahil hindi nagbayad ng buwis. And I know for a fact na ilan sa mga vehicles dito ay pumasok sa Batangas. Alam mo yung modus ng mga dealer mo? Papalabasin sa container, kunyari Toyota Tundra, pero ang sa loob ng container, yun yung Rolls Royce na may payong. Uh, Your Honor, wala po kaming idea. In good faith po namin binili po yung sasakyan at katunayan, inutang pa po nga namin sa kanila po. Uh, wala po kami idea, basta binigyan lang po nila kami ng dokumento na kompleto po, yung may certificate o payment din po, basta naparegister at sila na rin po ang tumulong sa amin para iparegister po sa LTO yung, yung mga sasakyan po. Wala po kami alam kung paano po mag-import. So, so kami. nung binigyan ka ng dokumento para sa Rolls Royce sa limbawa upang i-register sa LTO, so meron kang hawak-hawak na dokumento galing sa Bureau of Customs. Dapat, to prove na pumasok yan ng legal at yan ay nagbayad ng taxes and duties sa Bureau of Customs. Because it, it will not be registered, hindi i-register ng Bureau of Customs yan dahil high na sa kento kung wala kang hawak ng mga dokumentong yun. ah uh, yes po, Your Honor. Kaya nga po, napatransfer po nila sa LTO po. Papunta po sa pangalan po namin. Kaya nga, so nakita mo yung dokumento sa, galing sa Bureau of Customs na nagbayad ng buwis para sa Rolls-Royce? Alam ba, Rolls-Royce Rolls, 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 Rolls -Royce na lang. Ah, uh, Your Honor, yun po ang sabi po ng tao ko po, po sa akin kaya po na-transfer po sa pangalan namin dahil kompleto daw po yung dokumento. Hindi, hindi sabi ng tao mo. Dapat nakita ng dalawang mata mo dahil sabi mo ikaw nag-register, di ba? At saka patak lang sa LTO, dapat tayo mismo, tayo may arin sa ang dapat nagparegister. Kung hindi, pati LTO tatamaan dito. Dahil bawal yun, ang iutusan mo ibang tao mag-register on your behalf para sa isang high-end sa ibig sabihin gumamit ka ng fixer. So may tama ka na naman. Uh, hindi po yung honor, yung mga staff po namin na inutusan ko po sa logistic, sila po ang tumulong at At alam mo, para... bawal yun. Magpa-register ka ng sasakyan at pipirma. meron kang dapat pirma do sa registration, alam mo, bawal yun. Hindi ka dapat pwedeng gumamit ng ibang tao. Dapat ikaw mismo ang pupunta sa LTO, present yourself personally para pakita na talagang ikaw yon, Tama? Yes po, yung honor. Bali, ganun nga po ang nangyari. Oh, so ibig sabihin sinungaling ka. Anyway, ganito lang Mr. Chair. Ah, Your Honor, hindi po. Talagang ako po yung ano, yung nangyari po is to, talagang yung dokumento po, talagang tama po yung prosesong ginawa po namin sa LTO. Yung mga dokumentong hawak mo, fake yung mga dokumentong yon. And I'm sure and I'm very sure na alam mo na fake yung dokumento yun at nakipagsabuhatan ka. At malalaman niya sa susunod na hearing, in fact, ngayon pa lamang alam ko na si ka, sa susunod na hearing, patatawag yung dealer at saka yung consignee kawawa naman consignee sigurado ako baka yung consignee eh matauhan mo lang anyway mr chair given ya. that mr diskaya Maybe has been not? cited Because in contempt you have... one second sige Go ahead. ito lang mr chair given that mr diskaya has been cited in contempt and mr alcantara i move that they be detained and handed over to the custody of the senate sergeant at arms i second the motion is there any objection properly seconded Hearing none, yeah, they will be uh, taken under custody of the uh, OSA, the, uh, the Senate uh, Security. Thank you. Thank you, Mr. President. That's all.